Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang akong share sa inyo tungkol sa isa sa aming C C T V na may problema. Kung mapapansin nyo mga bro, sa monitor walang video. Bali pinuntahan na nga pala namin ito mga bro sa port side, forward ng aming barko. Malapit siya sa basics mga bro, kung mapapansin nyo. Bali gagamit nga pala ako ng full body harness mga bro dahil nasa gilid siya ng aming barko, kung mapapansin nyo mga bro.
Jeffrey coming. Wala pa rin. Jeffrey coming. Balita.
Wala pa rin, pre.
Pa-check ng angle. Saan papunta? Ano na? Okay na yan? Okay na yan, pre. Siyempre kami.
Bale kung mapapansin nyo mga bro, okay na. Apat na ulit nang nasa monitor mga bro. Yan nga pala yung nasa port side forward mooring line mga bro. Bale gusto ko lang i-share sa inyo mga bro kung paano namin ni-rectify ang problema na ito. Sana makatulong. Bale hindi na nga pala ako mga bro nag voice over para makita nyo yung actual na ginagawa namin. Lubos nga pala ako nagpapasalamat kay paring Ryan na nag-effort mag-video sa aking ginagawa. Ang ginawa ko nga pala mga bro ay hinigpitan ko lang yung connection ng L A N cable mga bro dahil nasa forward nga ito ng aming barko. Syempre kapag malakas ang ulan at mahangin, nagbabibrate ito at maaaring mag-lose connection mga bro. Kaya hinigpitan ko siya ng maayos at nung nalaman ko dahil sinabi ni paring Jeffrey na nagka-video na, okay na ito mga bro. Sana makatulong ito sa inyo mga bro, lalo na sa mga baguhan dyan na nagbabalak mag-electrician sa barko. Ganito nga pala mga ginagawa namin dito. Maraming salamat sa patuloy na suporta. God bless.